Abiso sa ilang uh, nasasakupan ng serbisyo ng Manila Water, mag-ipon na po ng tubig dahil may nakatakdang water interruption ngayong gabi. Yan ang ulat ni Bel Custodio.
Kanya-kanyang diskarte ang mga residente sa Barangay South Triangle, Quezon City. Nakatakda kasing magkaroon ng water interruption mamayang alas diyes ng gabi hanggang alas kwatro ng umaga. Si Aling Enam maaga pang pumapasok sa trabaho, kaya naman apektado ng water interruption ang pagligo niya sa madaling araw. Ang diskarte niya.
Ako kasi pag alam ko na mayroon ng announcement, may advisory na na mawawala ng tubig, gabi pa lang nag-iipon na ako para hindi ah, maka-affect sa kinabukasang pagpasok ko sa trabaho. Ready na yung pampaligo ko.
At dahil summer ngayon, dadamihan na raw ni Aling Anita ang iipuning tubig para iwas uhaw kung abutin man ng tanghali ang water interruption.
Nadagdagan po kasi baka hindi po matupad yung pagkaroon uli ng tubig, di wala na kaming tubig. Kailangan po may advance na naipon para hindi po maano, mawalan talaga.
Isa lang ang Barangay South Triangle sa mga maaapektuhan ng water interruption mamaya. Kaugnay nito ang ginagawang interconnection ng tubig sa Timog at Quezon Avenue. Damay rin sa maintenance activities sa Manila Water ang ilang parte ng Metro Manila at mga karatig lugar nito. Bukod sa Quezon City, magkakaroon din ng water interruptions sa ilang bahagi ng Marikina City, Cainta, Antipolo at Taytay sa Rizal dahil sa line maintenance. Pansamantala ding mawawalan ng tubig sa Pasig City dahil sa emergency declogging at sa Rodriguez Rizal para sa leak repair. Ilang oras na lang, mawawala na ng tubig sa mga naturang lugar, kaya simulan nang mag-igib. Payo ng Manila Water na kapag bumalik na ang rasyon ng tubig, hayaan muna mag-flow ito ng ilang minuto hanggang sa luminaw na ito. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.